Malaki. Malaki yan, daddy. Oh, laki mga tupay, oh. Salop, salop, eh, baka makawala pa. Oh, laki. Ang bira, hindi pa tayo nakahuli ganyan kalaki, daddy. Ah, pare, ah. Uy! <laughs> Parang gusto pang makawala, ah. Huli na naman si Mami. Yung bingwit ko hindi pa gumalaw. Namimili yata sila eh, suki eh. Ay, grabe, lapad, daddy, ah. Lapad. Lapad.
Pwede na.
Oh. Woo! Oh. Lapad mga tupay, oh.
Panis.
Be, meron ba? Wala na. Tinakbo na mga tupay. Kaso nawala. Huli na pala, pare. Akin, di ko na pitik eh, nung tinakbo. Sus. Malaki na naman yung huli ni Mami. Ayos oh. Oh, puro malalaki talaga. Oh. Uy, huli si Kuya. Huli. Haha. Huli. Akin, wala pa. Ginagalaw-galaw lang. Tut, tut. Huli na naman si pare. Dade, ano na? <laughs> Huli na si pare, nakahuli. Kami ni Daddy, wala pa. Ang bira, wala nang kumakagat sa amin. Namimili na yung tilapia. Oh, huli naman, Daddy. Oh, laki. Grabe, laki oh.
Huwag mong bitinin.
Plapla.
Baba mo lang.
Plapla. Malaki. Ulo, eh, gina, gina. Di.
Oo.
Ni. Oh.
Wow!
Yan. <laughs> Ala, sarap hilahin ito, Daddy.
Oo, laki.
No? Malaki.
Laki ko to, ah. Ako lang hinihila eh.
Yan, oh, malaki oh. Lapad na mga tupay. Malaki pa sa palad ko. Yun oh.
Lunok talaga eh. Laki ng bunganga niyan eh.
Malunok.
Lunok talaga yan, daddy. Halakay mo lang ng konti.
Aray, aray, aray. Aray.
Takin mo lang siya ng konti, daddy. Lalabas naman yan. Laki oh. Nandiyan na, di ba? Ha? Baka magupit mo. Putol. Yun. Grabe, laki mga tupay. Lapad. Okay. Layo muna natin. Grabe, lapad mga tupay. Oh. <laughs> Ayos ah. <laughs> Oh, lapad yun mga tupay.
Lapad yan, oh. Oh, oh.
Sige nga.
Boom!
Sarado mo na, baka makawala pa. <laughs> Ay, shout out din ni Rod Choi. <laughs> Dito yung kasama mo kahapon. Dito pa pala kahapon. Rod Choi. Karo Choi. <laughs> Ah, kami naman yung pumalit ngayon dito. Yun oh. Ha? Ha? Ngayon? Wala na yun, tanghali na. <laughs> Baka nandito siya pero sa ibang ano, spot. Gumagalaw yata sa akin. Oh. Uy, gumalaw. Gumalaw dati, di ba? Uy, may huli na pala. Wah, <laughs> may huli na pala. May huli na pala yon. <laughs> Okay, pure, pure tilapia mga tupay. Pare. Ah, andun yung lagayan namin mga tupay, kaya iabot ko kay pare. Ayan oh. Huli ko na yan mga katupay ha. Baka mamaya sabihin nyo hindi ako nakakahuli. Sila mga video ko.
Marami nang nahuli yan.
Marami na. Marami na akong huli mga tupay.
Kasama lang wala.
<laughs> Oh, may bagong dating na nga kasama dito mga tupay oh. Ah.
Ah, huli si daddy mga tupay. Uy. Uy, pure. Pure yan, pure. Oh. <laughs> Oh. Daddy nakahuli mga tupay.
Magulo.
Huli si daddy. Uy, mayroon pala mga tupay. <laughs> Kala ko wala. <laughs> Okay. Pare. Ano ni? <laughs> Ah, pare oh. Ah. Pare. Pure yan, pure.
May
Ikaw na lang tagatanggal.
Taganood ka na lang.
Nasa kanya yung lagayan eh.
Taganood ka na lang.
Ah, di ba mga tupay? Napakasaya dito mga tupay. Lalo na pag nagkainan talaga mga tupay, iba yung pakiramdam mo mga tupay, talagang masaya. Lalo na pag may kumagat tapos maghilaan na ba kayo? Ay sus. Oh, yan si kuya, nakahuli din si kuya oh. Oh. Ayan oh. Shout out kay Rodsoy oh. Dito yung kasama niya kahapon oh. <laughs> Ayan oh, nakahuli na naman. Okay, Tam. Huli si Daddy. <laughs> Malaki din oh. Wow. <laughs> May pasipol na naman yan. <laughs> Pare! Hello! <laughs> Daddy, nakadalawa na rito ah. Ikaw pare, isa pa lang. Ayan. <laughs>
Ito mga pre.
Eh. Oh, marami na rin huli sila si Daddy. Eh, laki ng isa mga tupay oh.
Siyempre. <laughs>